Mapagpanga, mapagpalang umaga po sa inyo lahat mga bro, mga sis. Yan, dito po pala kami ngayon sa ano to, Camayan Beach, Beach Resort sa Subic po. Yan, yan po mga bro, mga sis. Yan. Camayan Beach Resort. Ayan po. Kasama ko po si Sis LIZA. Ayan po sila oh. Saka ang kumare po namin yan. Dito naman po kami. Yan po. Bali overnight po kami dito. Pupunta pa rin daw po kami ngayon ng ano, mga safari. Marami daw po kami pupuntahan. Mga bro, mga sis, ayan po oh. Tingnan niyo po, ang ganda po ng karagatan dito. Ayan. Marami po din pong mga pumupunta sa lugar na to kasi napakaganda po, ayan oh. Mga bro, mga sis, ayan po oh. Ayan. Sarap pong maligo dito. Mga kasama ko po naligo na dito kagabi. Ayan po oh. Ayan. Napakaganda po rito mga bro, mga sis. Yan po oh. Masarap mag-swimming. Ang linis po. Malinaw ang karagatan. Ayan, ayan po. Ayan po. Ayan. Marami na po nagsuswimming. Yung iba po namin mga kasama, mga tulog pa po sa transient. Si Sis LIZA po nandun po sa kabilang parte po ng karagatan doon po. Pupunta rin po ako doon pamaya. Sinishare ko lang po ito sa inyo mga bro, mga sis. Ayan po oh. Wow, napakaganda. Ayan. Malinis ang karagatan. Ayan po oh. Marami na po nagsuswimming ngayon. Nagsuswimming po na mga tourist po. Marami po. Iba't ibang mga turista nandito. Ito po yung mga ano. Ito naman yung mga kainan po. Ayan. Gusto niyo po mag-order ng mga pagkain o kumain dito. Ayan, dito po. Sa tabi po ng dagat to. Ayan. Maganda po, malinis mga bro, mga sis. Ayan po. Sa ano po ito? Subic. Sa Subic po mga bro, mga sis. Mamaya nga po, marami daw pa, ano po kaming pupuntahan pa daw po mga bro, mga sis, sabi po. Ayan. Ayan, marami po mga turista rito. Mga iba't ibang lahi po <laughs> mga nandirito mga bro, mga sis. Ayan po. <clears throat> Ayan. Marami mga foreigner po na pumupunta rito. Kasi napakaganda nga po. Ayan. Ayan po. Oh. Maganda po rito. Malinis. Ayan po. Masarap magbabad sa dagat. Lalo po kung umaga. Ayan, gamot pa nga po ito. Lalo sa may mga hika. May mga asma. Ayan, maganda po. Ayan.
Ayan po. Pupuntahan ko lang po dun sina Sis LIZA sa kabila po. Ayan. Ayan po. Maganda maglakad-lakad habang maaga-aga pa po at maganda ang sikat ng araw. Mamaya po kasi mainit na. Sinasamantala ko, sinasamantala ko lang po pagkakataon na ito habang hindi pa po mainit. O sige po mga bro mga sis, hanggang dito na lang po munang muli ang aking mai-share at maibabahagi. Sa napadaan po pala dan sa aming channel, paki-like and share at paki-subscribe na din po at paki-pindot po lagi ng notification bell para lagi po kayong updated sa aming pa mga susunod na video. God bless po sa inyong lahat. Bye bye po.